Nagsimula na ang paggunita para sa National Correctional Consciousness Week o NACOCOW batay sa proklamasyon bilang five five one serye ng nineteen ninety-five. Layunin ng selebrasyon na mapalawak ang pang-unawa ng publiko sa ginagampanan ng mga correctional agency at hikayatin ang mga suporta para sa rehabilitasyon ng mga Persons Deprived of Liberty o P D L. Ang tema ngayong taon ay Matatag na Paglilingkod, Makabagong Pamamaraan, Maunlad na Serbisyong Pampiitan. Sa unang araw ng aktibidad sa Baguio City Jail, nagkaroon ng presentasyon mula sa male at female P D L na sinundan ng laro ng basketball sa pagitan ng personnel ng B J M P Male Dorm, mga P D L at isang koponan mula sa Liga ng Barangay. Tampok naman sa ikalawang araw ang kapihan sa Piitan. Nagsisilbi itong daan para sa bukas na usapan at pagtutulungan ng mga kabilang sa justice sector at mga P D L. Tinalakay dito ang mga legal na katanungan at iba pang isyu tungkol sa kanilang kapakanan. Sa paunang salita ni Senior Jail Officer two Benjo Urmaza, binigyan diin niya na ang correction ay hindi lamang tungkol sa disiplina at seguridad, kundi tungkol sa transformasyon at tapat na serbisyong publiko.
So this reminds us that correction is not just a about discipline and security. It is about transformation, empowerment, and sincere public service. Uh, today's gathering is more than just just sharing coffee and conversations. It is a space for us for understanding, for listening, and for strengthening our partners- partnership towards change. May this simple dialogue inspire us, especially, especially openness, learning, and renewed commitment to our mission of changing lives and building a safer nation.
Kasunod nito, inilahad ng B J M P Baguio ang kanilang mga nagawa mula Hulyo hanggang Setyembre, kabilang ang pagpapanatili ng Zero Overstaying P D L. Ipinakita rin ang mga programa para sa edukasyon tulad ng Tagapangalaga Ko, Grow Ko Program at College Education Behind Bars, pati na rin ang iba't ibang skills development training. Patuloy rin ang mga serbisyo para sa rehabilitasyon gaya ng Therapeutic Community Modality Program at suportang pangkalusugan, espiritual at counseling. Pinananatili rin ang mga ugnayan sa pamilya sa pamamagitan ng e-dalaw at face-to-face visitation at livelihood activities gaya ng One Jail, One Product Program at Aftercare Program. Sa ginanap na Open Forum, sentro ng talakayan ang mga usapin tungkol sa parole at probation. Nagbigay linaw sina Attorney Brenda Villacorta at Attorney Aiza Bencio Anas mula sa Public Attorney's Office, Miz Maria Grace De Los Reyes ng Parole and Probation's Office at si City Jail Warden, Jail Chief Inspector John Wayland Lapon. Sa kanyang closing remarks, sinabi ni Jail Chief Inspector Lapon na ang legal consultation ay nagpapakita kung paano makakamit ang tema ng pagdiriwang, Ipinaalala niya ang responsibilidad na itaguyod ang karapatang pantao at tiyakin ang hustisya ay rehabilitative at hindi lamang punitive.
As we close this uh, legal consultation, let us reflect on our theme. Uh, matatag na paglilingkod, makabagong pamamaraan, maunlad na serbisyong pampiitan. We are reminded of our collective responsibility to uphold their human rights and to ensure that our justice system is not only punitive but also rehabilitative in nature. This session was crucial part of our observance of the National Correctional Consciousness Week twenty twenty-five. We are proud to support this kind of initiative that provide not only legal assistance but also contribute to the holistic transformation of our P D L.
Nagbigay naman ng reaksyon ang ilang P D L sa naganap na kapihan.
Uh, dito nga activity, uh, sir, uh, at least uh, mainforman kada kami nga P D L, ti ammo mi nga aramiden mi ti panggep dagiti kaso mi. Karo di uh, gabil kami ti uh, probation, no disqualify ko man, at least uh, ammo mi latta ti proseso na ita nga activity.
Satisfy naman kasi hindi naman di sila magbibigay ng advice sa ikapapahamak namin eh. Kasi bagkus sa yung binibigay nila, yun yung sa ikalalakas ng loob namin para harapin kung ano man yung pinagdadaanan namin ngayon.
Magpapatuloy pa ang selebrasyon ng National Correctional Consciousness Week ngayong linggo ng Oktubre. Nakalinya pa ang mga aktibidad tulad ng Service Providers Day, Awarding at Family Day. Mula sa Baguio City, ako si Angelo Garin, nagbabalita para sa Herald Express.